Sa araw na ito ating ibububod ang aklat ni MJ DeMarco na may pamagat na The Millionaire Fastlane. Ang Millionaire Fastlane, 2011, ay isang gabay na nakapagbenta ng higit sa 1 milyong kopya sa buong mundo at naglalatag ng pinakamabilis na ruta tungo sa kayamanan upang makapagretiro ka ng maaga, talagang tamasahin ang kalayaan sa pananalapi habang bata ka pa. Ang pamamaraan ay nagbibigay ng mathematical na katibayan para sa mga dahilan kung bakit ang mga tradisyonal na diskarte ay bihirang magbunga ng mga resulta at kung paano ang Fastlane ay kapansin-pansing pinapataas ang iyong mga posibilidad, pati na rin ang pagtuturo kung paano alisin ang mga maling paniniwala tungkol sa pagbuo ng kayamanan. Tungkol sa may akda. Si MJ DeMarco na binuo at dalawang beses na nagbebenta ng isang online na negosyo na nilikha niya ng walang formal na pagsasanay sa web bago magretiro sa kanyang 30 sa kanyang unang milyon. Siya ay kasalukuyang CEO at co-founder ng Goal Sumo, ang tagapagtatag ng The Fastlane Forum, at ang may-ari ng Viperion Publishing Corp., ang kumpanyang namamahala sa pamamahagi at paglilisensya ng kanyang mga libro. Tuklasin kung paano yumaman ngayon para makapagretiro ka ng bata at mag-enjoy. Isipin na may regular kang aktibidad sa iyong pang-araw-araw na buhay tulad ng pagtakbo at biglang, isang kamanghamanghang tanawin ang yumanig sa iyo mula sa iyong ho-home na pag-iral. Ito ang kakaibang sports car na pinapangarap mo, ang mismong may mga poster ka noong isang binatilyo, o marahil kahit na bilang isang may sapat na gulang. Lumabas sa hakbang ang isang taong mukhang napakabata at hindi gaanong naiiba sa iyo, maliban sa halata, na hawak nila ang mga susi ng makinang iyon. Kung matapang katulad ng nasa sitwasyong ito ng may akda na si MJ DeMarco, maaari mong tanungin kung ano ang ginagawa ng tao para mabili ang kotseng iyon. At maaari kang makakuha ng sagot na parehong nakakagulat. Sa kanyang kaso, ang taong nagmamaneho ng pangarap na kotse ay nagsabi na siya ay isang inventor. Sa kabila ng hindi pagkilala sa driver bilang isang celebrity, inaasahan pa rin niya ang isang bagay na maririnig tulad ng aktor, musikero, atleta, o kahit nanalo sa lottery. Nagbukas ito ng isang mundo ng mga posibilidad na hindi pa napag-isipan ni DeMarco noon. Ang mga tao ay makakamit ang kayamanan sa murang edad ng hindi sumikat o sa pamamagitan ng napakalaking swerte. Pero paano? Para kay DeMarco, tumagal ng ilang taon ang pag-aaral ng mga kabataan, mga self-made na milyonaryo, nagtapos ng kolehiyo na may 2 degree sa negosyo, maraming nabigo sa infomercial boy-in, nakatira kasama ang kanyang ina, at mga dead-end na trabaho bago siya tuluyang umalis dito.
Pumili siya ng bagong lungsod at lumipat ng tirahan na may lamang US$900 at wala nang iba maliban sa lubos na determinasyon na baguhin ang kanyang trajectory. Ang desisyong iyon ang naglagay sa kanya sa landas na kumita ng milyon-milyon sa sumunod na dekada. Nagtayo at nagbenta siya ng isang kumpanya, dalawang beses. Oo, sa wakas ay binili niya ang kanyang pangarap na makina at marami pa mula noon. Nagretiro siya sa edad na 33 at hindi nagtagal ay nagsulat siya ng isang internasyonal na pinakamahusay na nagbebenta ng libro upang ibahagi ang kanyang mga lihim sa mundo. At narito na tayo. Sa buod na ito, ibibigay namin sa iyo ang mga susi sa mga nangungunang takeaways ni DeMarco, kabilang ang paggalugad sa iyong kasalukuyang mentalidad sa pera, kung bakit ang fastlane na diskarte sa kayamanan ay higit na nakahihigit sa mga tradisyonal na pamamaraan, at ang mga prinsipyong dapat sundin sa iyong mabilis na paglalakbay sa pagpapayaman at maagang magreretiro. Pangunahing ideya isa. Una, alamin ang iyong mentalidad sa pera. Pagdating sa pera, may tatlong uri ng tao sa mundo: sidewalkers, slow laners, at fast laners, gaya ng tawag sa kanila ni DeMarco. Alin ka dyan? Gumawa tayo ng mabilisang pagsusuri. Madalas ka bang tumalon sa mga trabaho para sa mas mataas na sweldo at ginagastos ang karamihan ng iyong pera sa sandaling matanggap mo ito? Lubos ka bang umaasa sa iyong magagamit na kredito, umaasa sa swerte, at sa pangkalahatan ay nabubuhay sa sandaling ito? Kung gayon, ikaw ay isang sidewalker. Huwag masyadong masama ang pakiramdam. Ayon kay DeMarco, ito ang pinakakaraniwang kaisipan. At hey, malamang na kinukuha mo ang impormasyong ito para sa isang dahilan. Mayroon ka bang matatag na trabaho na may mapagkumpetensyang sweldo at nakakatipid ng malaking halaga ng iyong kita? Iniiwasan mo ba ang utang at panganib sa halos lahat ng mga gastos at inaasahan mong magretiro ng komportable sa iyong mga taon ng takip-silim? Sa kasong ito, isa kang slow learner. Muli, hindi na kailangan ng kahihiyan dahil ito ang pangalawang pinakakaraniwang kaisipan at malamang na narito ka para sa tulong tungkol doon. Pagmamay-ari mo ba ang iyong negosyo, muling namuhunan ang karamihan sa iyong mga kita sa negosyo at sa iyong sarili, at kalkulahin ang panganib laban sa potensyal na kita? Bihira mo bang tanungin ang iyong sarili kung kaya mo ba ang mga bagay? Binabati kita sa pagiging isang fast learner, o hindi bababa sa natutugunan ang ilan sa maraming katangian. Baka marami ka pang matutunan para lalo pang dumami ang iyong magandang kapalaran. Ngunit kung makikilala mo ang unang dalawang mindset, tulad ng ginagawa ng karamihan, ang pinakamahalagang punto na dapat tandaan ay ang sinuman ay maaaring tumalon mula sa bangketa patungo sa mabagal na linya, ang mabagal na linya patungo sa mabilis na linya, o, tulad ng ginawa ni DeMarco, tumalon mula sa bangketa patungo sa fast lane.
Sa katunayan, ang isang ideya na nakuha mula sa kanyang huling dead-end na trabaho ay talagang nagbukas ng pinto sa kanyang susunod na pagkakataon. Bago lumipat sa isang bagong lungsod mula sa kanyang ina, isa siyang driver ng limo at madalas niyang marinig ang mga customer na nagtatanong tungkol sa mga serbisyo sa pag-book sa ibang mga lungsod. Tinuruan niya ang kanyang sarili kung paano bumuo ng isang website upang masagot ang pangangailangang iyon. Ngunit naging abala siya sa pagjuggling sa kanyang nakakasira ng kaluluwa na trabaho at malungkot na pag-iral, hindi siya naglagay ng maraming pagsisikap sa pagbebenta nito, lalo na sa pagpapahusay nito. Nagbago yon nang siya ay nasa isang bagong lungsod na may kaunting pera at walang trabaho. Ginamit niya ang natutunan niya upang bumuo ng mga one-off na website para sa ibang tao na magbayad ng mga bayarin. Itinuring niya iyon bilang kanyang side hustle, habang inilalagay ang halos lahat ng kanyang pagsisikap sa marketing at pagpapalago ng kanyang sariling online na negosyo, pakikipagsapalaran, at patuloy na tinuturuan ang kanyang sarili sa halos lahat ng bagay. Di nagtagal, nagkaroon siya ng ilang mga alok upang bilhin ang kumpanya, at kinuha ang pinakamataas na bid na US$1.2 milyon. Nang hindi mapanatili ng mga bagong may-ari ang tagumpay nito, binili niya ito pabalik sa halagang US$250,000. Pagkatapos ay itinayo niya itong muli upang kumita ng malaking kita, habang nabubuhay ng maayos dito. Sa wakas, ibinenta niya ang kumpanya sa pangalawang pagkakataon para sa milyon-milyong higit pa kaysa sa unang pagbebenta at nagretiro sa edad na 33. Ngayon isaalang-alang muli ang mga tanong na tinanong sa iyo kanina at kung paano kapansin-pansing naiiba ang mentalidad ng fastlaner na ito sa mga sidewalker at slowlaner. Dapat mong makita kung ano ang kinakailangan upang gawin ang paglukso na iyon. Pag-aari kung saan ka nakatayo ngayon at matatag na magpasya na handa kang gawin ang mga pagbabago at pagkatapos ay gawin ang trabaho upang manatili sa kurso. Kung ikaw ay isang slow learner, malamang na hindi ka magsasapanganib na lumipat sa isang bagong lungsod na may kaunting pera, walang trabaho, o maraming plano. Ang isang sidewalker ay mas malamang na ipagsapalaran ang paglipat at pag-asa para sa pinakamahusay, ngunit ang kanilang susunod na hakbang ay upang makahanap ng isang disenteng sahod na trabaho na walang hinaharap. O, maaari silang makahanap ng trabaho na may magandang sweldo at plano sa pagtitipid, sa wakas ay magtatapos sa pagiging slow learner. Horay, maaaring iniisip nila habang ang isang fast learner ay nag-zoom sa kanilang pangarap na kotse. Dapat nasa kotse ka na. O marahil ay hindi ka talaga nagmamalasakit sa isang kotse partikular. Marahil ay gusto mo ang lahat ng nilalaman ng tunay na kayamanan na tinukoy ni DeMarco bilang pamilya, fitness, at kalayaan. Sa susunod na seksyon, titingnan namin ang matematika sa likod kung ano ang magdadala sa iyo doon.
Pangunahing ideya 2. Kapag ginawa mo ang matematika, ang mabilis na daanan lamang ang may katuturan. Bago ang mga mathematical equation, paano ang paglalaro muna ng isang laro upang mapanatiling magaan? Ang may akda ay nagmumungkahi ng tatlong pagpipilian sa raffle. Alin ang pipiliin mo? Option 1, mayroon kang 1 sa 6 na milyong shot na manalo ng US$50 milyon ngayon. Dalawang opsyon, sa 40 taon, mayroon kang 1 sa 6 na shot na manalo ng US$1 milyon. Ikatlong opsyon, mayroon kang 1 sa 7 shot na manalo ng US$15 milyon sa loob ng 6 na taon. Tingnan ang mga posibilidad. Tignan mo ang oras. Tingnan mo ang pera. Sana, pinili mo ang pangatlong opsyon na ang diskarte sa fastlane. Ang una ay kumakatawan sa isang sidewalker na walang diskarte sa pagtitipid. Oo naman, ang isang pagkakataon na stroke ng swerte ay maaaring magbukas ng isang windfall, ngunit hindi ito malamang. Ang pangalawang opsyon ay kumakatawan sa isang slow learner na maingat na nag-ipon at namumuhunan ng medyo maliit na halaga ng pera na umaasa na ang katatagan ng merkado at pinagsama-samang interes ay magsisilbi sa kanila ng maayos sa oras na sila ay matanda. Marahil ay napansin mo ang posibilidad ng mga taong hindi nanalo sa larong milyonaryo, kaya kung mayroon kang determinasyon na gawin ito, bakit hindi ka pumili ng mas malaking pera sa kapansin-pansing mas kaunting oras? Ngayon para sa matematika. Ang bawat money mentality ay mayroong tinatawag ni DeMarco na wealth equation batay sa kanilang likas na paniniwala tungkol sa pera. Ang isang sidewalker ay tumatakbo sa pamamagitan ng equation ng wealth equals income plus debt. Nangangahulugan niyon na ginagamit nila pareho ang kanilang kita at magagamit na kredito upang magbayad para sa kung ano ang kanilang nakikita bilang isang mayaman na pamumuhay, habang pinapataas ang kanilang pananagutan upang masakop ang lahat ng mga bayarin. Kaya ang equation na ito ay nauuwi sa kahirapan. Ang isang slow learner ay sumusunod sa equation ng wealth equals job plus market investments na hinahati sa wealth equals hourly work o salary plus compound interest. Bagamat mayroon silang bahagyang kalamangan sa sidewalker sa pamamagitan ng aktwal na pamumuhunan o pag-ipon sa halip na pagtatambak ng utang, ang variable ng kanilang kita ay kasing limitado ng sa sidewalker, at iyon ay dahil limitado ang oras at ang ating pinakamahalagang asset. Napakaraming oras na maaari kang magtrabaho, at kahit na sa isang mataas na oras-oras na sahod o sweldo, ipinagpapalit mo pa rin ang iyong oras, ang iyong kalayaan, para dito. Maaaring gumana ang pinagsama-samang interes, ngunit tumatagal din ito ng mahabang panahon. Samantala, hindi mo makokontrol ang katatagan ng merkado upang matiyak na gumaganap ang iyong mga pamumuhunan tulad ng inaasahan.
Hindi mo rin magagarantiya na mapapanatili mo ang mataas na sweldong trabaho. Tapos ano? Iginiit ni DeMarco na ang tanging paraan upang maalis ang mga isyong ito ay ang lumikha ng sarili mong yaman gamit ang isang negosyo, at hindi ang anumang lumang negosyo. Ang Fastlane equation ay ganito: wealth katumbas equals net profit panandang pandagdag asset value. Ang halaga ng netong kita ay nagmumula sa bilang ng mga bagay na iyong ibinebenta na pinarami ng kita na iyong kinikita mula sa bawat isa. Upang makakuha ng halaga ng asset, kunin ang numero ng netong kita na iyon at i-multiply ito sa iyong maramihang industriya, na katulad ng mga ratio ng presyo sa kita na kinakalkula para sa mga kumpanyang ipinagpalit sa publiko. Sa madaling sabi, ito ang handang bayaran ng mga potensyal na mamimili para sa iyong kumpanya, na kadalasan ay ilang beses na mas mataas kaysa sa iyong netong kita. Sana, makita mo sa equation na ito, hindi tulad ng iba pang dalawa, maaari kang magkaroon ng walang limitasyong kontrol sa kung ano ang iyong ibinebenta, kung ilan ang iyong ibinebenta, at ang iyong presyo. Ang iyong kinokontrol na netong kita ay makakaapekto sa valuation ng iyong kumpanya, at makokontrol mo pa ang iyong multiplier sa pamamagitan ng industriya na iyong pipiliin. Sa susunod na seksyon, titingnan namin kung paano pinuhin ang mga pagpipiliang iyon upang matiyak na ang iyong negosyo ay may kakayahang maghatid ng napakalaking kayamanan gamit ang Fastlane equation. Pangunahing ideya 3. Sundin ang limang alituntuning ito para simulan ang iyong negosyo sa Fastlane. Sabihin nating ibinuhos mo ang lahat ng iyong pera sa pagbili ng isang prangkisa at hindi ka sapat na kumikita ng kita upang umarkila ng anumang tulong. Natigil ka sa pagtatrabaho bilang nag-iisang empleyado na nagtatrabaho ng mas maraming oras kaysa sa ginawa mo para sa ibang tao. Mas masahol pa, ang mga oras na iyon ay ginugugol lamang sa pagpapatakbo nito ng walang oras o mapagkukunan upang madagdagan ang mga pagsusumikap sa marketing o kung hindi man ay mapabuti ang iyong mga pinansyal na projection. Ito ay parang ibang trabaho at malamang na mas masahol pa. Gaya ng nabanggit namin kanina, ang Fastlane equation ay hindi gagana para sa anumang negosyo. Upang higit pang ipaliwanag ito, iginiit ni DeMarco ang batas ng epekto, na nangangahulugang dapat kang gumawa ng isang bagay na nagdudulot ng halaga sa milyon-milyong tao kung gusto mong magdala ng milyon-milyong financial rewards. Para ihatid ka sa tamang direksyon, nagmumungkahi si DeMarco ng 5 utos para gabayan ang iyong negosyo. Ito ay control, entry, need, time, at scale o sense para sa maikli.
Tingnan natin ang bawat isa at kung ano ang dapat isaalang-alang sa iyong negosyo. Ang utos ng kontrol ay nagsasaad na ikaw ay nagtatatag at nagpapanatili ng kumpletong otoridad sa lahat ng aspeto ng iyong negosyo. Kung hindi iyon pinahihintulutan ng modelo ng negosyo, tulad ng sa mga programang kaakibat at marketing sa network, maaari kang kumita ng kahanga-hangang pera ngunit hindi makaipon ng kayamanan ng mga taong kumokontrol sa mga kumpanyang iyon. Ang utos ng entry ay humihiling na isaalang-alang mo kung gaano kadali o kahirap para sa iyo o sa sinumang makapasok sa industriya. Sa kasong ito, gusto mong medyo mahirap. Ang sobrang kompetisyon ay lumilikha ng maraming ingay at nakakasira ng mga potensyal na kita, mga issue na maaaring madaig kung maaari mong tunay na maiiba ang iyong sarili ng sapat upang maangkin at mapanatili ang iyong stake. Hinihiling ng utos ng pangangailangan na isantabi mo ang iyong ego at isaalang-alang kung sino ang iyong paglilingkuran at kung paano. Iyon ay dahil para magtagumpay ang isang negosyo, kailangan nitong lutasin ang mga problema o kung hindi man ay matugunan ang isang tunay na pangangailangan para sa ibang tao. Tinutugunan ng utos ng oras ang kwento sa simula ng bahaging ito. Kinakailangan nitong isaalang-alang ang posibilidad na makalayo ka at payagan ang automation o ibang tao na epektibong patakbuhin ang negosyo para sa iyo. Gayun din, isaalang-alang ang timeline kung kailan yon maaaring mangyari. Ang paglikha ng trabaho para sa iyong sarili ay isang bagay, ngunit ang paglikha ng kayamanan na nagpapalaya sa iyo na gumugol ng oras sa pamilya o literal na gawin ang anumang bagay na gusto mo. Iyon ang layunin. Binibigyang diin ng utos ng scale ang kahalagahan ng pag-iisip ng mabuti tungkol sa kung saan maaabot ang iyong mga potensyal na customer at tiyaking naayon ito sa iyong layunin sa pananalapi. Kung gusto mo ng walang limitasyong pera sa Fastlane, malamang na hindi mo ito magagawa kung limitado ka sa heograpiya. Tandaan ang huling trabaho ni DeMarco sa kumpanya ng limo. Inalok siya ng pagkakataong bilhin ito ng walang pera, ngunit nagsimula na siyang bumalangkas ng kanyang planong lumipat. Higit sa lahat, ang isa pa niyang bagong negosyo ay natugunan ang lahat ng mga utos, at ang kumpanya ng limo ay hindi. Sa mga araw na ito, mayroon siyang pagpipilian na kumuha ng isa o magmaneho ng isang sports car na pinili sa Fastlane, syempre. Pangwakas na buod. Upang ma-unlock ang iyong pinakamalaking pagkakataon sa kayamanan sa pinakamataas na bilis na posible, kailangan mong baguhin ang iyong mindset sa pera at kumilos.
Alam mo na ngayon ang tungkol sa tatlong money mentalities, ang sidewalker, ang slow laner, at ang fast laner. Naiintindihan mo rin ang mga paniniwala at gawin na nagtutulak sa sidewalk tungo sa kahirapan, ang slow laner patungo sa kakaunti at mabuti, mabagal na mga resulta, kadalasang huli na sa buhay upang tamasahin ang mga ito, at kung paano ang diskarte sa fast laner ay makapaghahatid ng lumalaban sa karaniwan, sumasabog na kayamanan. Nalaman mo rin ang tungkol sa matematika na nagtutulak sa bawat grupo, ang mga halatang mga depekto sa sidewalker equation, ang hindi gaanong halata na mga paghihigpit sa slow lane equation, at ang walang limitasyong potensyal sa loob ng fast lane equation. Pagdating sa iyong sariling tagumpay sa negosyo, tandaan ang limang prinsipyo na kinakatawan ng acronym na SENSE Control, Entry, Need, Time, at Scale. Ito ang mga siguradong paraan, sabi ni DeMarco, upang piliin ang pinakamahusay na mga pagkakataon sa negosyo upang maiayon sa iyong mga layunin sa pananalapi sa mabilis na paraan, lalo na kung gusto mong yumaman ng mabilis, magretiro, at umunlad sa pamumuhay na kayang-kaya. Maraming salamat po. Please subscribe sa ating channel.